Family popcorn combo. Yes. Mix. Ah, uh, one. Anong drinks mo? Iced tea? One iced tea and one Sprite.
Okay, that's all. Okay, bye.
Nood kami Lion King. Yung kadate kong late.
Sorry.
two forty-five ang usapan namin. Dumating siya, three forty.
Hoy?
<laughs>
Ang O A mo sa three forty.
three forty. Yung half day niya kasi eh, dapat ano eh. Dapat alas otso pasok mo, no?
Oo. eight thirty.
Eh, tagapagmana. <laughs> Lalagyan mong ketchup yan.
Talaga na.
<laughs> Nag-isip?
Ba't parang ano?
Ang lahat ng kinuha mo, dapat ayun eh.
Ito na, ito na. No. Parang hindi ka vlogger. Kaya,
Tignan natin kung pwede na tayong pumasok. So, manonood kami ng Lion King.
ang sarap. Lagi nanonood, libre. Alam mo ba magkano to? thirty-one dollars. Isang, oo, oh, thirty-one dollars, miss.
thirty-one ba siya?
Isang ano, isang ticket, oh.
Isa? Hindi ba ano lang? sixteen?
Hindi, thirty-one.
Is it?
Oo. Oh. Lupit mo nga eh, nasa isang libo. Ano yun?
<laughs> Mayaman ka. Nanonood na kami.
Tapos pinababa. Up, cancel.
Mamaya pa, pa mamaya pa kayo. Okay. Siya yung late kong iniintay kanina pa.
Oh, hindi ah.
Oy, two forty-five usapan namin.
Trabaho. Maaga ka lang.
<laughs> Maaga lang daw ako.
Ay, ito. Ma. Ay, meron din pala dito. Ano, ano.
Tanong mo kung pwede na. Alam ko hindi pa pwede.
Tanong mo. Pakita mo yung ticket mo. So, after five minutes, napasok na kami ni Madam.
Madam, yo, madam.
Madam, madam ko yan eh. So, ayan, habang nag-aantay kami. Ihi muna daw si Madam. Yan. <clears throat> four thirty, start ng movie.